Robin Padilla, nambabae sa Netherlands. Pumunta si Robin Padilla sa Netherlands para maghanap ng magagandang Pinay. Sabi pa niya, "Mas gusto ko pa maglakbay papuntang Netherlands kesa gawin ang trabaho ko bilang senador. Siyempre mas uunahin ko mag-travel. Baka madaming babaeng magaganda dun." Nahuli si Robin Padilla na may ninakawan ng halik sa Netherlands.
Ano?
Dagdag pa niya, "Sanay na naman si Mariel sa aking pambababae. Senador ako pero nakakatamad pumasok. Traveling is life." Nagpahayag naman si Mariel Padilla ng kanyang saloobin. Sabi niya, "Okay lang kahit sinong halikan niya. Sanay na naman akong masaktan. Manhid na ako." Anong masasabi niyo? Comment down below.